By Attorney Antonio ODZ Bucoy, House Prosecution Panel spokesperson. He will discuss about the latest development on the impeachment case against the Vice President. To begin, may we now hear the opening statement of Attorney Bucoy.
Magandang hapon ho sa inyong lahat. Ito tayo, nagkakaugnayan na naman. Kung inyong maaalala, nung pinakauna ho ako nagkaroon ng media briefing, binanggit ko na tayo ay nahaharap sa isang katangi-tangi na proseso. Ito yung impeachment at binanggit ko kung bakit ito katangi-tangi. Ngayon ho, yung ganong feature na katangi-tangi ay nagpapatuloy. Katangi-tangi pa rin sapagkat ayon sa nilahad namin, sa isinumite namin na motion for reconsideration, sa kauna-unahang pagkakataon, naglahad ng panibagong doktrina ang kataas-taasang hukuman. Yung una po naming inilahad na sa paningin namin ay hindi naaayon sa factual or sa katotohanan at hindi naaayon sa saligang batas, ay ang konklusyon ng hukuman na sadyang pinabayaan or neglected or tahasang hindi inaksyonan yung unang tatlong impeachment complaints. Mali po yon, hindi po yon totoo sa aming pananaw. Pangalawa, katangi-tangi na feature uli nung nasabi kong desisyon na ayon sa aming motion for recon ay yung one-year bar rule na ayon sa desisyon ay nilabag ng mababang kapulungan. Ang amin hong posisyon, eh, hindi ho namin nilabag yung one-year ban rule. Ayon sa desisyon, yung tatlo na naunang impeachment complaint ang nagsimula ng one-year bar rule. Pero sa amin pong diskusyon, eh ang kabaligtaran po. Yung ikaapat na impeachment complaint na naging articles of impeachment, dahil yan ay bineripikahan at nilagdaan ng 215 members ng Kongreso or way beyond the threshold of one-third. Ang nag-trigger, yung ikaapat ho na complaint, ang nag-trigger ng one-year bar rule. Pangatlo, ay dahil daw nilabag ng mababang kapulungan yung right to due process ng pangalawang pangulo. Dahilan, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon para dinggin bago na i-file yung articles of impeachment. Ngayon ho, With due respect to the Supreme Court, nasa saligang batas na yung affording due process, which is, ano ito? Yung trial sa Senado. Ang due process ho is simply said, the right to be informed of the accusation and the right to be heard. Yan ho ay matutugunan sa trial sa Senado. Naka-built-in ho yan sa konstitusyon. Pang-apat, sa kauna-unahang pagkakataon, naglahad ng mga ibang rekisitos ang hukuman kung ano ang dapat na ginawa ng mababang kapulungan. Kabilang na po dito, dapat daw may collective deliberation ang lahat ng miyembro ng mababang kapulungan. Dapat daw iniutos din na dapat pati ho yung evidence gathering dapat ilalahad din. Pangatlo, dapat daw merong standard of proof. Dati ho wala lahat yan. Sa amin hong paniniwala, wala ho yan sa konstitusyon. And finally, yung kanilang retroactive effectivity nung panibagong doktrina na ito na dapat sa amin, ang amin hong argumento sa MR, Motion for Recon, dapat ito ay sa hinaharap, prospective, hindi retroactive. Ang batas ho, parate, pasulong, paabante, hindi paatras. So, yan po yung main feature. Yan ho ang main arguments na aming inilahad do sa motion for reconsideration. Having said that, para ho magkalinawan tayo, ako po ay handang tumanggap ng inyong mga katanungan.
Thank you, Attorney Bucoy.
Salamat po.
Tina Panganiban Perez from GMA 7.
Good afternoon po, sir.
Hi, Tina.
Sir, pending pa po sa Supreme Court yung motion for reconsideration ng House. But ano po ang gagawin ng House kung sakasakali mamaya po ay magbotohan na yung Senate para po ibasura yung articles of impeachment? Ito po ba napag-usapan na ng House Prosecution Panel and ano po yung concrete actions?
Sa paningin ho namin ay hindi pwedeng pangunahan ng Senate Impeachment Court ang magiging desisyon ng mataas na hukuman sa aming motion for reconsideration. Bakit? Eh, hindi pa ho naman final eh. Although sinabi ho sa desisyon, executory.
Hindi sinabi ng desisyon na ito ay pinal. Hindi na ito pwedeng rebisahin. Hindi na ito pwedeng bisitahin muli. Kaya nga sa ating proseso ay pinapayagan ang isang motion for reconsideration na siya namang ginawa namin. Ngayon, ang suma total, dapat ho, ang impeachment court ay magbigay daan din bilang paggalang sa kataas-taasang hukuman. Dapat hintayin nila kung ano ang magiging desisyon ng mataas na hukuman sa motion for reconsideration na pinal namin. Ngayon, sa tanong ninyo, ayun nga lang pala, no, kala ko may follow-up eh.
Yung kung ano po, kung napag-usapan na ng prosecution panel and ano po yung concrete actions.
Well, we'll take it one step at a time. Antayin ho muna natin ang desisyon ng Supreme Court patungkol sa aming motion for reconsideration, and then re-revisitahin namin yan kung ano ang dapat naming nararapat na gawin tungkol dun sa, patungkol naman sa magiging aksyon ng Senado.
Pero sir, napag-usapan na po ito ng
Napag-usapan na, pero I don't want to preempt it. Like I said, one step at a time. <clears throat>
Thank you, sir.
Thank you, Tina. We will take the next questions from Melalis Moras of PTV4.
Hi, good afternoon, Attorney Bucoy. Just to be clear lang po, yung terminologies, kanina medyo napahapyawan niyo na po. Pero ang binabanggit kasi ng ibang senador nga din ay yung term dun sa naging desisyon ng SC na immediately executory. So ano po bang pagkakaiba ng immediately executory at final and executory?
Pag immediately executory, pwede nang ipatupad. Subalit, hindi pa siya pinal. In other words, may leeway. Kung pinal at executory na, tapos na ang boxing. Diba? Subalit, intentionally, hindi sinabi ng Supreme Court na final and executory. Sinabi lang, executory. Kung gustong gawin ng mga partido, gustong sundin, pwede. Pero, meron pang tsansa o pagkakataon na pwedeng maribisa, ma-revise. Kaya, yun ang pagkakaiba.
Opo. Given that, Attorney Bucoy, ibig sabihin po ba magsasayang lang ng oras yung Senate kung magdedesisyon sila ngayong araw, given na pwede pang magkaroon ng pagbabago sa desisyon ng Supreme Court?
Tama ho. It will only show na nagmamadali sila talaga. Ngayon, nagmamadali sila na tapusin. Eh samantalang dati, yung forthwith, hindi sila nagmamadali. Eh malinaw naman yung forthwith. Pero bakit ngayon, iba yung kanilang gustong mangyari?
Gusto nila, tapusin na, i-dismiss na. Ngayon, ayon sa mga balita, may ilang senador na titindig upang magkaroon ng debate sa plenaryo ng Senado para ipakita na mali itong gagawin ng Senado, o at least ayon sa ilang senador na nagsalita na gusto nilang tapusin to.
Okay, panghuli na lamang po from me, Attorney Bucoy, ano lang pong mensahe ng House Prosecution Panel at even ng Kamara sa mga grupo na patuloy na, ngayon ang dami nang nagrarally sa labas ng Senate at sa mga grupo na patuloy na nakikipaglaban para matuloy yung impeachment trial?
Kami po sa House Prosecution Panel, meron ho kaming sariling pamamaraan na itaguyod o depensahan ang saligang batas. Partikular ang pananagutan, accountability. Kami po ay tumatahak sa legal na proseso. Ang ordinaryong tao, gaya ng civil society na nagrarally ngayon, na nagpoprotesta, yan ho ay kabilang yung kanilang freedom of expression. Kabilang dyan yung kanilang freedom to assemble, to air their grievances. May nakita sila na pagkakamali ang Senado, parang kami, pero ang kanilang pamamaraan ay naiiba sa amin. Pero lahat po ito nagtutugma. Dahil iisa yung ating intensyon eh. Iisa yung ating objektibo. Ituwid ang mali.
Thank you po.
Salamat din.
With the indulgence of Marian Enriquez from TV5, can we allow Gab Lalo to ask his related questions to Mela? <laughs>
Na forthwith ka.
Sir, follow up lang sa tanong ni Mela. Kasi sabi niya, sir, executory yung sa Supreme Court. Ibig sabihin, pwede naman talaga within the bounds na i-dismiss na ng Senate.
Yes. Yes. Within the bounds na sundin na. Pero gaya ng susog dun sa katanungan niya, hindi pa pinal eh. Sundin nyo ngayon, ipatupad ninyo ngayon, may chance na mabago yan eh. So tama siya. Aksaya ng panahon.
Sir, ang ibig sabihin ba nito, kung sakali lang, medyo theoretical eh, kung sakaling i-dismiss nga or ibasura ng Senado yung impeachment, tapos nag-decide ang Supreme Court eventually na babalik rin nila yung una nilang desisyon, pwede pa rin i-reconvene yung impeachment court?
Of course. Kasi ibig sabihin niyan, buhay pa rin yung articles. Kung babawiin ng Supreme Court yung kanilang naging desisyon. Matapos naming mailahad yung argumento sa motion for reconsideration, gaya nung nabanggit ko, yung 5 punto sa aking opening statement. May pagkakataon. Because kami ay naniniwala na Ang mga hukom po, tao rin sila eh, na maaring magkamali. Na pag nailahad sa kanila kung ano talaga yung nangyari, yung factual, maliliwanagan sila. Kami po ay hindi pumupuna by virtue of the motion for reconsideration. Kami po ay tumatawag ng pansin ng kataas-taasang hukuman. Yan ho ay pagtupad sa tungkulin namin bilang mga abogado, bilang mga mamamayan. Kinikilala namin na maaring nagkaroon ng pagkakamali. Ngayon, kung mailahad namin yung factual na basihan at ano yung mga legal basis, umaasa kami na tutugon ang kataas-taasang hukuman. Salamat.
Thank you, Gab Lalo from Philippine Daily Inquirer. Maria Enriquez from TV5.
Sir, clarify ko lang po yung kanina kasi sinabi nyo nga po, may decision na pero hindi pa final. Kaya yung impeachment court dapat magbigay daan din sila bilang paggalang sa SC na hintayin nga muna kung ano yung magiging decision tungkol sa MR. And sinabi niyo rin po na executory, pwede naman din nilang gawin ito. Pero Kung gusto nila.
Kung gusto nila.
Pero kung ginawa nga po, no, nag-dismiss na po, binasura na itong complaint, pero meron pa namang MR at hindi pa final and executory, meron bang nilalabag na sa konstitusyon itong Senado?
Hindi, sinabi kasi ng Supreme Court, executory eh. So, ibig sabihin, pwede nilang ipatupad na, pwedeng hindi. Ngunit, gaya ng nasabi ko, bilang pagrespeto sa mataas na hukom para bigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng desisyon patungkol sa motion for reconsideration, dapat antayin nila yung lalabas na desisyon ng Supreme Court sa motion for recon. Wala silang lalabagin kasi sinabi ng Supreme Court, executory eh. Pero hindi pa pinal.
Pero sir, bakit nga ba nag-issue itong SC nitong <laughs> executory decision na gawin nyo na, pwede naman gawin? Kung may MR, meron pa yung chance para
Nung inilabas yung desisyon, wala pang motion for recon eh. Ang desisyon ng husgado nagiging pinal makalipas ang 15 araw from receipt mula nang tanggapin ng